Magandang araw, mga ka-One Piece. Tayo po ay magpo-food trip at kakain ng uh, pares. Yan po ay pork liempo pares na ating pong napili. Ah, dito po lamang yan matatagpuan sa General Trias, Cavite. Kaya po sa mga taga Cavite dyan, hindi nyo na po kailangan pumunta pa ng Pasay City para tikman po ang Pares Overload ni Diwata. Dahil sa halagang fifty-five pesos, mabubusog ka na ng pork liempo at meron pang chicharon powder. Dahil po sa halagang fifty-five pesos ay meron ka na pong extra rice dyan at hindi mo na po kailangan pumili ng pagkahabang-habang pila kay Diwata. Dito lamang po sa General Trias, meron na po tayong pares na pork liempo at uh, chicharon bulaklak liempo. Matatagpuan lamang po yan sa Uncle's John's, dyan sa may uh, Barangay San Francisco, dito sa Barangay uh, General Trias, Cavite. Yan, kita nyo po lahat ng kumakain ay bawal istorbohin dahil ninanamnam nila yung uh, crunchiness ng uh, chicharon liempo at nung chicharon bulaklak. Yan po yung atin. Na sa unang tikim po natin, ah, heaven. Heaven po ang naramdaman natin dahil talagang napakasulit po ng fifty pesos. Ay, chicharon bulaklak ano? Ayan, lutong-luto po yan. Talagang napaka-crunchy. Tapos, ayan po yung uh, pwesto ng kanilang tindahan habang uh, pinapanood natin na meron pong mga kumakain. Ayun, nagpadagdag po tayo ng uh, sabaw dahil talagang sa sabaw pa lang po, panalong panalo na. Napakasarap, napakasulit po talaga.